Magandang umaga po mga idol. Ah, buhay trucking, ah, silipin natin ang mga iba't ibang klase ng kulay at ah, iba't ibang klase ng variety ng halaman ng ating ah, ah, Madam Imelda Aquino. Siya po ang ating ah, asawa ng ating butihing Boss Mark Aquino. Yan mga idol, kagaya na lamang nitong yung nasa harapan natin ngayon, ah, iba't ibang kulay ng ah, dahon. Iisa ang klase ng puno pero ang mga kulay po ng kanyang mga dahon, iba't ibang kulay mga idol. Yan, ah, pagmasdan po natin mga idol ang mga koleksyon na halaman ng ating Madam Imelda Aquino po. Pagmamasdan po natin mga idol, ah, isang klase lang ang puno niya pero iba't iba ang kulay ng kanyang mga ah, dahon mga idol. Yan po ang mga imported na mga halaman po ng ating Madam Imelda Aquino. Kung saan-saan pa po mga idol nanggaling itong mga halaman na ito. Yan, ah, iba't ibang kulay po ng mga dahon. Yan mga idol, ah, silipin natin isa-isa ang mga halaman o koleksyon ni Madam Imelda Aquino po. Dito po yan sa Paso Polong, ah, Zamboanga City. Yan mga idol, lapitan natin isa-isa. Ganyan po kagaganda at ah, iba't ibang klase ng uri ng mga dahon at halaman. Ang koleksyon po ng ating ah, Madam Imelda Aquino. Yan, koleksyon po ng ah, mga halaman ni Madam Imelda Aquino po. Kung makikita nyo mga idol, ah, buhay trucking, iba't iba ng klase ng dahon at itsura at mga kulay po ng kanya-kanyang mga dahon mga idol. Yan, tingnan nyo po buhay trucking. Iba-iba po ang mga kulay ng dahon pero iisa ang kanilang mga puno. Isa lang po ang klase ng puno niya pero ang mga dahon po iba-ibang kulay mga idol. Yan po ang mga kakaibang mga halaman na koleksyon ni Madam Imelda Aquino. Sa mga mahihilig po sa mga halaman dyan, sa ating mga kababaihan, ito po mga idol, pagmasdan nyo po ang mga koleksyon na halaman po ni Madam Imelda Aquino. Iba't ibang itsura po ng mga dahon at ang mga klase ng variety ng halaman mga idol. Yan po ang mga koleksyon ni Madam Aquino po. Madam Imelda Aquino. Mahilig po sa halaman ang ating uh, Madam Imelda.
Dito po matatagpuan yan sa kanilang uh, munting uh, tinatawag natin na M I Construction Compound. Dito po natin makikita yan mga idol, ang mga koleksyon ng kanilang mga halaman. Iba't ibang uh, kulay ng mga dahon mga idol, pero ang puno po iisa lamang. Diyan po natin uh, uh, makikita ang mga kulay ng mga dahon. Iba't iba siya pero ang puno po isa lang ang idol. Yan po ang mga koleksyon ng mga halaman. May mga kanya-kanyang variety daw po ito mga idol. Uh, wala po kasi rito si Madam Imelda kaya hindi natin maitanong uh, isa-isa ang mga klase niyan. Hindi po natin siya ma-interview eh. Nandun po sa kanila kasi nga bahay. Yan, kagaya na lang nito mga idol. Oh. Pagmasdan nyo po, iisa ang puno pero bakit iba-iba ang kulay ng dahon mga idol? Tingnan nyo po siya. Oh. Iba-iba ang kulay niya. Pero isa lang po mga idol ang puno niyan. Isa lang ang puno niya. Pero iba po ang mga dahon, mga kulay. Ganyan po kagaganda ang mga koleksyon ng halaman ng ating Madam Imelda Aquino po. Yan, yan po ang mga koleksyon ng halaman mga idol. Kung saan saan po nanggaling na lugar itong uh, mga halaman ni Ma'am Imelda.
Yan daw pong karamihan ng mga halaman nandun pa sa kanilang uh, tahanan. Bali, bakasyonan lang po nila to mga idol. Ha. Ito po ang parkingan ng M I uh, Construction. Dito po nakaparada ang mga trucking nila o mga equipment mga idol. Yan, ah, akala lang po natin mga idol magkakamukha siya pero iba't iba po ng mga variety yan. Hindi po siya magkakamukha ng uh, pangalan mga idol. Uh, no isang araw po dati uh, naikwento na sa atin ni Ma'am Imelda yan. Hindi lang natin matandaan mga idol ang mga variety sa dahilan na uh, hindi po natin masyadong uh, ano ang halaman eh. Pero naikwento na po sa akin ni Ma'am Imelda yan. Inisa-isa niya. May mga pangalan po yan at variety. At may mga klase ng uh, pagkahalaman mga idol. Ang bawat isa po niyan, uh, may mga kanya-kanyang pangalan silang tinatawag mga idol. Nawala po kasi sa isipan natin ng mga uh, araw na sinabi sa atin ni Ma'am Imelda yan. Hindi ko po natandaan mga idol sa dahilan na madalas po kasi syempre uh, ang mga halaman sa kababaihan po ang uh, sila nag-aalaga niyan.